Ay siya, akin na lang rin kaping are. At ah, sayang ang init eh. Ay, nakaw! Pagkakainit pala ng kaping iyon. Sana'y gayan din ang pakiramdam mo sa akin. Ha?
Mang Kanor, eh, wala ho sa mood. Tantanan niyo muna si ate kasi baka mamaya ulo pa niya ng uminit. Eh, kasi initan ng araw yan.
Pasensya na kayo. Hindi ako makapokus eh. Hindi ko maiwasang isipin si Lolong.
Outfit? Check! Shades? Check!
Lolong?
X! Uy!
Teka, teka, di pa ako tapos eh.
Sandali lang, sandali lang, ha? Ano ba kayo? Ano to? Kung wala kayong magawa, maghanap kayo ng gagawin. Nandyan ang dustpan, ang walis. Maglinis kayo dito kaysa yung mga aasar pa kayo dyan.
Hindi, hindi, Ate Jezebel. Kasi oh. ganito. Nung papunta kami dito, napadaan kami doon sa presinto. At papunta na doon yung mga pulis ngayon. Oh.
Makikita na si Lolong?
Oh, diba?
Ako sana ligtas siya.
Ate, okay ka lang ba?
Bilisan niyo! Galaw, galaw! Lo! Lo!
Tim.
Ma'am Karina? Gusto mo, gusto mo. Uy, kay... Maraming salamat. Paano?
Long!
Tol! Tol! Ah. Tulong kayo. Ah. Tol, buti na pagana mo yung tracker. Simula nung umilaw, pumunta kami agad ng grupo nila na. Tol.
Salamat, Tol.
Long, ang ubtaw!